Awa, ay kamay mo. Ay, madalang ospital ang kamay mo.
Napadaling kamay.
Ah, lukab-kab na yan.
<laughs> Di.
Kayod na lang yan. Pipigain na lang yan. Dango.
Wag, mas...
Lulukarin na lang ang kutsara. Lukab-kab din lamang yan.
Di, dito lukab-kab.
Aba, kalukab-kab.
Dandahan lang, dandahan.
Hindi tayo mag-iihaw.
Ya.
Palag ang hangin, yung usok, hindi tayo maglalagay lamisa. Hindi ko lalagay lamisa maliit. Hindi tayo magluluto ng pinais.
Gagawa ng pinais.
Doon na muna yung spaghetti.
Ay ano, sinangkot sa na lamang.
Di, pinais na nga naman.
Babalutin.
Babalutin.
Babalutin sa dahon ng likik. Yung ang dami oh. Maski sampung dahon.
Sobra yung sabaw oh.
Ay, aking iinumin.
Inumin mo.
Ay, may paisayang mo ba ito na eh?
Ah, sabaw ah!
Sobra, sayang.
Ah! Kaya ba?
Ya, oh, abot kaya itong dalawang balot.
Tamis ba? Kuha ko kahapon doon ay.
Uh.
Doon sa tapat doon.
Baka may asukal, nasa kayuran.
Ngayon.
Dalawang balot lang yan.
Manipis ba?
Ay, anong pangalan mo?
Ay, sala yung ano,
Kayod King na naman, si Boy Bakuli.
Ah, ay magpa, magpa, magpapabuklat ka?
ay, nagpabuklat na ako.
O, saan?
Magpipinais naman.
Sa dito sa ano, Balintawak.
O, ano sabi?
Ay, parang spaghettihin.
Ay, marami na
Yan, nasa lamisa yung akin.
Ano yan?
Ay, naka, ano nakalagay?
Bartolo.
Muna diyan sa ano.
Nakita mo sa lamisa.
Dini, dini kaya, dini.
Hindi.
Dini, oh.
Iba, iba sa gagamitin sa senyor, ay gagamitin mo yun.
Ay, ako nagpabuklat ay
Oh, yan, oh.
Yun lang naman, pagpapirma ka sa mga ano.
ay di mamaya ka na saka sa pera
Ay, dinagdag ko na ah. Dinagdag ko na ah. Ang salita ko.
Hindi.
nineteen lang ang ginamit ko. Patuloy mo na magpabuklat.
Ulam.
Basta yung national I D, anong pang...
Ay, panggatong dini.
Puro binata re.
Lagay mo yung rekado dyan.
Puro binata.
Binata ay, oh.
Wala din yung
Mga
Baka man sabi may, may asawa ka, may asawa ka, ikaw
Ah, baka mahulog cellphone mo.
asin, bawang.
ata ay nag-asawa naman ng ikalawa.
Tapos,
Kinakailangan na ng ano eh.
yakyakan mo. Ay, yakyakan, durugin mo naman.
Ala, video, video, Sunny.
lalagyan mo na asukal.
Lagyan na.
Lagay.
Yan na, ari na yan ko, huwag mo tamis, baka magka-diabetes.
Hindi.
Hindi, yung nga, yung nga masarap eh.
Ay, tamis. Ay, may pinatira pa akong asukal.
Pampitpit.
Hindi ako na bumili ng
Yakyakan mo na.
Kalbog.
Yakyakan ko kaya ito ng kamay.
Ayan, may kahoy. Ah. Ay, wala.
Ang ano ba pang ano?
Oh, are, are.
Ay, na naman niya pampitpit.
Pampitpit.
Yan.
Titira na.
Doon sa ano? Tigas-tigas oh.
Hmm. Tama na yon. Titira na mo. May tinira ko oh.
Nagtira ka. Akin na yan.
Pinayat na yung dalag mo.
Ha?
Pinayat na.
Diyan pa ko naglalagay na.
Oo, ilang araw na.
Lalagyan ng bitchin. Kompleto. Hop. Asin.
Asin, kaunting asin. Nagtatalo ang tamang asin. Asin at betsin.
Hindi maano ng bawang. Kumaka ng ano.
Ay, ayaw ka mama mo.
Lagyan mo ng lima.
Ay, yan.
Ito, walo.
Yan, nalabit na.
Meron na.
Ano kumuha?
Paminta daw. Walay walang paminta. Dadali mo ng paminta.
Ang lasa nito.
Nasaan ko ito? Da, maano pala
Kakunti bawang mo.
Yan.
Maraming bawang.
Oo. Kulang naman.
Ala, timplahan ni Sani, ayos yan.
dapat mo.
Eh.
Tawag nun yung salad.
Hindi, matitipla. Talagang nilalamas yun.
Hindi na lang yun ang hinaho.
Yan, may tubig na oh.
Titikman mo.
Yan, ko. Meron din yung ano.
Lagyan ko asin.
Oh.
Konti, oh, tikman mo, wag na, wag mo mang sasaway ng asin.
Tikman mo na.
Baka mapalat.
Baka mapalat.
Lagyan ng asukal.
Asukal, ilahat mo na yung asukal.
Huwag, tamis.
Ah, tikman mo na.
Kakaunti yan.
Oo, pagka ninatabang pa yun eh.
Nga.
Natabang yan.
Pag ano.
Ay, tikmi daw, tikmi. Yan.
Hmm, kaunti pa, ilahat mo na.
Oo, ta, ano eh, pagka
Ikaw tipay.
Ilahat mo na yung asukal.
Sanga, sanga.
Diablo, ba't naging tipay eh?
Kakaunti na pala eh.
Hmm, tako.
Ikaw ang tipay eh.
Ay, yung paglala, nasa yung paglalabunan niyang sabaw.
Naduo sa tupper.
Na, ininom na.
Ah, ah!
Yan, magsilani.
Bali, bali itong project natin ito parang
Pape.
Ay, inaalsan pa na tanong ka yan. Ay, ay, wag
Huwag na.
Alisan mo ng konting ano.
na.
Hugas lang.
Pasayang yan eh. Ma walang mangunguyang piga.
hindi lalasa.
Ay, di lagyan mo.
Yun na.
Oh.
Ikaw naman doon.
Yung sabaw ay
at malo, maluluto na.
Malaki na ating apoy.
naroroon na. Ma, na, ma, bitchin.
Lalagyan mo ng konting asin.
Tikman mo nga.
Huwag ko dyan.
Hatiin mo yung bitchin.
Oh, ano?
Wow.
Wow, ano, ano, ano?
Bali, sarap.
Sarap.
Yeah! <laughs> Ano, saan
Ayos.
Matabang pa, kulang sa asin.
Hindi pa luto, masarap na.
Yes, Sarah, na video nga
Pwede na ay.
Asni, asni.
pala yun. <laughs>
Asin, asin mo.
Mm, matabang.
Yan.
Ma matabang sa asin, di na. Nalasa na asin na.
Mm-hmm.
Si Sunny.
Ayan. Sige, sige.
Ari na.
Oh, mamaya, papanisip pa ito. Baka bukas pa ito maluto.
Hindi, ano, lalagyan mo ng ano yung pinakang ganito.
Ano?
Ay, nabuo. Diablo bukas pa pala.
Walang kakat...
Babalutin ay mamaya pa.
Wala rin
Papan
Wala na pa pa na tataklob.
kakatangan.
Papanisip pa ito.
Tataklob lang ako.
Lagyan mo sana ng ano.
Sarap.
Ito nga, oh.
Ay, sana kabili pat color.
Masarap yun.
Kulay orange. <laughs>
At nilalagay mo agad, hahaluin pa.
Hindi na.
Ilagay mo dini muna. Haluin mo pa eh.
Ay hindi, pagkahalo sa kamay eh.
Hindi, ia, huwag mo isama dyan. Tahalin mo yung ihipunan dyan, ha. Mm. Dinalahan.
Talagang lasang pinais din ito kahit ito'y galing sa dagat.
Mm-mm. Hmm? Siya nga, ganito naman yung ginagawa ng ano, ano, iba ah.
Oo nga.
Ito ba?
Ano, yan na nga.
Babaw naman.
Mababa. Pwede na. Lalagyan ko pa ng...
Yan guys, natimpla na natin, no? Yung ating gagawin pinais. Atin muna ang tatakloban ng ilang minuto.
Yes!
Para ganun daw ang pagluluto nito, pinapanis muna. Mga isang linggo.
Sabi, sino ba kausap mo?
Hindi. <laughs> Hindi pala isang linggo. Ilang minuto lang. Yan, natin ang babalutin mga idol yung ating pinais na pinatiim. Siguro naman eh lumasa na yun.
Malasa na ito.
<laughs> Yung hipon na yun. Baka maparami naman, mapalahat dyan yung hipon.
Apat ah, aapat ah. Yun.
Yan, oh.
Ganito na po ito. Mm.
Yan, balot-balot lang. Tapos mamaya ay lalabunin. Anong tawag doon? Lalaga.
Mm. No. Ito lang pagkatali.
Busi, magaling po ay magbalot si Busi. Tingnan ko muna inihaw na dalag. Nakanay ba ang taba? Ano, pang ilan na yan? Pinais pong tawag dito. Ewan ko lang sa iba kung anong tawag dito. Baka
Pinangat.
pinangat. <laughs> Pinalakusak.
Dadaluhin natin na rin.
Dami mo hipon. Dalawa na lang yan, yan. Parte mo na lang sa dalawa, yan. O, laki.
Konti pa.
Bawasin yan. Boy.
Bo, kanya-kanyang luto ano. Dapat spaghetti atin. <laughs>
Bo. Mamaya ayo, kakainin na lang. Gandaan mong balot. Baka mamaya ay nasa labas na. <laughs> Paglalabo, aba, nasa labas lahat. Ano ba yan? Parang binagkat.
Hmm. Aba po.
Agatong
Ilang balot?
Ayos ilang ba? Ayos oh.
Apat oh.
Apat.
Oo.
Bali apat oh.
Aba po, yari na.
Yari na
Yari
Hmm.
spaghetti.
spaghetti.
Ba?
Ala ka.
Ay kulang ang...
Tik, patikim nga na spaghetti.
Ba, namutlayan niya.
Harap.
Ang tinodo mo ng sauce, naroon pa.
Sigurado ka.
Oo. Inudo ng lahat ah.
Hindi minalong maigi ata eh.
Parang kinukulob dun eh.
Tikman muna yung luto ni Pare Andrew.
Itong pala namin po.
Hmm, yan po naman, spaghetti na.
Spaghetti.
Hollow block pala natin. Oh. Di na.
Naghahanap nga doon na.
Sisigang namin sinaing yun doon.
Naghahanap nga ako ng hollow block kanina eh.
Nado doon yung hollow block sa dulo.
Lasa.
Oh.
Patong din.
Ba, puta.
Baka pumunta ka ng pusa.
Sarap.
Kuha ko ng hollow block dalawa.
Hmm, aba.
Baka nila aso.
Kasigang kayo sa kawali, eh, sa kaldero.
Atin pong eh,
Ilang balot yung pala, no?
Apat, oh.
lalaga na yan sa sabaw ng buko. Saan natin ito isisigang?
Di raw, kukan na ako ang hollow block.
Dito.
Nang yung Pasko pa yan.
Yan. Yan.
Ay, habi ko kay kapatid ko. Hindi rin naman niluluto ni Mare. Saka na, lulutuin ko. Ay, rin.
Di ikaw ang nagluluto.
Luto ko.
Talagang pag nasa bukid eh, marami pang gatong.
Iti... Ay.
Kayod lang. Yung susunod, at ito'y kulo lang ay.
Katawan ng santol. Katawan ng santol ito.
Maganda pa ang view. Paligid mo ay panay linga.
Panay linga.
May, may papaya, may saging,
Panay tinga.
May bunga.
may bunga, may nangka. Nalaglag nga kanina, sinungkit ni Bossy. Aba, dami.
<laughs> Apat. Hindi mo kinunan na. Sambon.
Wala na bang laman na rin kasi na aking
Yan na, mga idol, nag-aatikob ng apoy.
Wala na, wala na.
hugasan.
Ayos na.
At nang
Sige, simpan nila.
huwag nila langawin ka ta.
Halin. Akin na yung bayabas ko at baka yan ay
Sige, sige. Simpanin mo na. San Pablo. Kilawin, tad, tadtad naman, tadtad. Yung gumaan, tsaka yan.
tatad.
Tatadtarin lang.
Pakukuloy lang mga idol, mga limang minuto pagkakumulo na.
Kalating, kalating minuto. thirty minutes.
Di, limang minuto na para sigurado luto.
Yung sa amin, ki, ki,
Meron pang palahok, o oh, yan o. Pag talagang gusto mo, huhulihin o. <laughs>
pat, manok, pati naman manok ay.
Pag kinukula ka pa sa pangulam ay huhulihin yan. Maganda nga yung malaki ang apoy. Para malaw maluto agad.
Matikman.
Matikman na agad yung pinais mong yan.
Daigang sila eh, no. Aba,
Ah, ganda no.
tipid na tipid ka sa gatong dito.
Walang bunga yung marang.
Nasaan daw kung anong nangyari.
Yan. Wow.
Wow, nakulo na nga.
Ah, good na ya.
Pwede na to ano.
Oo. Good na yan.
Okay na yan. Pwede nang ahonin mga lods.
Oh, bulas og na ito ah.
Inahon na yan mga idol yung pinais oh.
Ay, natali.
Ano kaya?
Kuha yung kutsara.
Yun yun yung kutsara.
Ano ang lasa na yan luto mo, Bartolo?
Aba, ay, ikaw ang nagtimpla ito, lamas ng mustasa pa nga eh.
Sarap yan.
<laughs>
May asukal eh.
Ay, nako.
Basta may asukal.
Yan, oo.
Ah.
Oh.
Hindi ah. Tali lang.
Tali lang ang balasbos.
Yan, balawi.
Balusbos.
Tsaka,
Ay, sarap pa ba? Bako.
yan, di niya nalulutuin.
Dito lulutuin yung isda.
Oo.
May mustasa at may sa kaserola, malaki.
Oo, dyan. Ay, mapup mapuputol. Ano?
Oo, puputulin.
Mm.
Yan.
Sarap ng pinais nga.
Ah, aha. Yari ka
Yan, dala na lang. Bago na
Higop ko
mamaya.
yan.
sabaw. Sabaw na mura ito ah.
Ubus ka.
Mm.
May inihaw din tayong dalag mga idol oh. Yan oh. Gagatan naman daw are yung may mustasa.
Naulan na.
Para masarap.
Ulan ba yun?
May wala, walang ulan yan.
Ulan. Ayan, namamata ka.
Kung matakot sa ulan. Ito po yung may birthday oh. Magpapagana daw dito sa sa Linang, sa bukid kay Bartolo. Parang naulan nga ah.
Imik na imik ka rin, wala kausap. <laughs>
Oh, panali.
Parang naulan nga boss ah.
Wala. Tataba.
Wow, laki ng dalag oh. Mga idol oh, malaki pa sa kay Busi.
Dala mo na sa loob, dala.
Hindi. Yan hindi lalakas.
Daan lang yun.
Da.
Oo, limang libo la, libo lang yun.
Mamaya ay libo na. <laughs> Daan lang yun. Mamaya libo na. Ano Bartolo?
Yeah.
Yeah. Libo na ang iyong kunay. Tagay mamaya. Ano, luto na yung ating inihaw na dalag. Wow. Ang lahok niya? Mustasa, gagatan.
Ano, may dala na. Isa.
Okay yan, mamaya. Magkakahid na ng niyog. Abo, lilo.
Yun.
Kahit na naman tayo mga idol. <laughs> Eh, eh, walang sawa.
Ito po yung utog mo. <laughs>
Abo, pakita mo. Panggata naman po sa dalag.
Wala siya yung ay napadayo sa amin. Sa Ganyan din pagkadilaw din ako.
Ay! Di mo
Kaya alam ko. Ay, ari puti.
Dilaw iyo ah.
Puno na.
Kinukuha namin ni Bartolo yun.
Alin?
Ay.
Atay, nandalag. Oo, kunin mo.
Ilalagay ko na ba?
Ay, gagatayin mo pare ah. Sino ba maggagata na rin?
Ikaw na?
Ha?
Oo, oh, baka ni Bartolo.
Pag ako naggata na rin, baka ridor lapot. Kayod King ito ah, si Kayod King. Kayod King.
Oh, asin.
Ikaw ba magagata na rin?
At bawang.
Ikaw magkatao.
Oo.
Lagay na.
Ayun, pitpit at luya. Ah, bawang pala yung nato pa. Loob. Wala na.
Ah, huwag mo na ilagay yung dahon.
Bawang.
He.
Awas na rin. Gatay mo dyan sa planggana.
Ay, huwag.
Hindi mo rin magagata.
Ay, nalagyan mo agad ng bawang pala eh.
Oh, saan mo rin gagatayin? Puno rin oh.
Yun ay, sa planggana.
Kuha planggana.
Palanggana, mamaya.
Kukuha ko planggana. Malalagay ko yung gulay.
Kumuha ka ng planggana. Galingan mo. Okay, finish.
Ah, mustasa pala, ano?
Ubos oh. Ag.
Ito, mamaya mo tutubigan. Sabay-sabay na ito palapot nito.
Ba't isang gata na lang?
Kukunin muna yung gata. Kukunin muna ay gata. <laughs> Bago yung tutubigan.
Sa huli yung ano ay.
Oo.
Ba, bago style ah.
Ganun ang style ko ngayon man.
Loko talaga itong mga lulutong ito ah. Pwede ka sa kunay, sa Jollibee.
Oh!
Mamaya mo tubigan.
Ba't palapot?
Kukunin muna yung puno. Puro.
<laughs>
Mababanto na agad ay.
Nababaligtad na ang iyong diskarte, Bartolo.
Ay.
Sa uli dapat na yan, sana.
Loko eh, sa huli, sa una yung palapot.
Sa uli pala, pala yan.
Wait, parang baliktad yun ah.
Gan ganun ang nga kadali.
Baligtad ang gawa. Baka yan ay masarap ang lasa bagay ah.
Sa una yung gata. Mamaya yung ano. <laughs> Diyan na magluluto, maluluto no.
Ito yung nilulot.
Yan, may pisa mo na ba ito sili?
Yung sili pa.
Yari na.
Hindi, amin na.
Yung sili.
Pisa na yun.
Pisa na ba yun?
Sili bawang.
Saka yung bawang at saka yung luya.
Oo.
Nandun na.
Malilito ang aking manonood ah.
Ay, yung, yung bawang ay pitpit ba?
Wala, mababash ka na yan.
Oo.
Mm-hmm.
Kasama na ang balat ng bawang ah.
Malilito ang aking manonood. Sasabi, ba, ba't kaya ganun luto nun?
Oh, tubig. Lahat na yan.
Mustasa po, lahok.
Ah, lakas. Parang gasol ah.
Ginataang dalag na may mustasa.
Yan ba ang gasol?
Sasalain na po.
Pa, dubduban ng apoy oh.
May bao ay.
Da.
Parang tayo kinukulob din nito.
Talagang
Yan naman marami.
tipid sa gatong.
Ah, tinitibok.
Nandiyan na.
Ito naman, inihaw ay.
Inihaw, tas
Ay, lagay mo yun.
Pinagtutulungan na po.
Ay, napapasama yung, yung ano, yung latik.
Pagkulo niyan eh.
Maluluto din yan. Hindi lang alam kung anong lasa. Ano kaya kalalabsan yan?
<laughs> Ganun na.
Pinagtulo, pinagtulong-tulungan na eh.
Ganun. Huwag mo lang tatakloban at halo-halo lang ang gulay.
Tikman mo. Kung anong lasa.
Ika, hindi paluto. Baka durong halang.
Hindi.
Duro, tamo.
parang
Tikman mo lang kung anong lasa.
Ayos na.
Oh, ano? Eh.
Oh, sarap ko ba?
Eh.
ah.
Oh, bago style ang katamo eh, baligtad ay. Kaya, wow, daiga sila na ba?
Oh. Ito na sila kayo.
Mga idol, yung ating nilutong pinais, tsaka yung dalag.
May pinais. Oo, oh, na magbibidyo ay hindi makakain.
Kakain na po tayo. Titikman natin yung uh, niluto ni Bartolo.
Magbibidyo ay.
Sabi pa, sino ba yun?
Sino ba yung hangal na yun? Kuwang-kuwang yun.
Ka.
Maghihinaw ka lang dito ay. Oh. Lalayo ka pa.
May tubig agad. Ayos yung pagkarikada mo, bitin. Mm.
Anong lasa?
Ayos.
Ha?
Okay. Mm.
Ba't layo mo taririk? Ikaw ba, Patsi? Aba. Kain na, oh.
Sabi, mapasulot lang ang kamay, sabi. Mapasulot lang ang kamay.
Kasakno nga. Kasakno nga, ubos na ang isang paulam ko sa kaming pata, ubos ko na eh.
Nasaan kaya ang pinaas natin malaki ang kayod?
Patsi.
Ba, parang bukayo ah.
Ha? Parang bukayo, ang lasa.
Malaki nga kami. Ayos.
Nahan nga.
Mm-hmm, masarap.
Baka lang piga ay. Pulang-pula ay.
Pulang-pula.
Pulang-pulang piga.
Sabi ko dapat bumili food color.
Ba?
<laughs> Nalagyan.
Pulang-pulang piga.
Paano namumula?
Sarap na rin dalag, oh.
Kain ulit ba yun? Daang kanin na ba?
Hmm.
Ano lasa na ano, pinais?
Ba, ba kita kita oh.
Ikaw nga ang bida, ikaw, ikaw magluluto eh.
Ah.
Ikaw ang...
Ba't baro ba nakain eh?
Po?
Kaya na iba nag, na, ano, mag,
Pait.
mag-video.
Hmm? Wala.
Kita, kitang kita wala sa video.
Murang, murang, napamura ang ramo.
Napamura pa.
Hmm, sabi ko, inilaw ko isang magulang ay.
Oo.
Nilagyan, di ba nilagyan mo yung magulang?
Pa parang ano ah.
Tatlo ah.
Nilagyan mo.
Nilagay ko.
Parang gatain na ah.
Hmm?
Sabi ni Bartolo, ilagay ko daw eh.
Hmm? Parang medyo may magulang-gulang na kalahok. Kumuha ko dahil kahapon, sa dulo. Ay, parang medyo mura-mura pa.
Ayos na oh. Ibang klase yung ating magluluto eh. Hindi nakapasa sa Jollibee eh. Eh di sa Linang.
Nagpagmamak.
Hmm. Lipat sa Linang.
Wala ka nakakita ng paklutan, iban. Ay, ate na po, agdal na rin dalawa mo yung nato na yun.
Kaya, kaya nga nung nagpumuhag ah.
Ah, kayo bang kumuha ba?
Luwag namin, isang linggo. Ang dalawa.
Marasa ba? Hmm.
Tao ba oh, sasabihin hindi masarap.
Marasa.
Nasaan? Naubos nga.
Hmm, marasa. Naingat na yan, dali ko pa yung bukayo.
Nasaan yung sausawan ng balinghoy? Yan.
Wala, wala.
Meron nga. Kasama na <laughs> malaki. Ba't para naman nilukad na ng kutsara?
Kaya sabi ko nga ay gagayatin.
Sabi,
Naman na magkayod. Tudong diin-diin ay.
ubos ah. Kahit hindi masarap, sa ubos. Sasabihin mo.
Hmm, parang kayod sa makina.